Maliit, may asim na mukha at madalas nakanguso. Ganito na marahil ang imaheng tumatak sa mga manonood tungkol sa komedyanteng si Kuhol. Ngunit sa mahabang panahon at maraming mga taon ay hindi na natin napapanood na si Kuhol. Ano na ang nangyari sa kanya? The Philippines Showbiz List presents Ano ang nangyari sa komedyanteng si Kuhol? Siya si Philip Supnet, mas kilala bilang Kuhol, ang tanyag na sidekick ni Mr. Shuli sa palabas na Mongolian Barbecue. Mula noon, paminsan-minsan siyang lumalabas sa ilang pelikula at palabas sa telebisyon hanggang sa tuluyan niyang iniwan ang mundo ng showbiz. Noong 2018, naaresto si Kuhol matapos akusahan ng panghahalik sa labi ng kanyang 10 years old na inaanak. Ayon sa ulat mula sa Quezon City Police District, sinampahan si Kuhol ng kasong child abuse. Sa paunang investigasyon, lumalabas na inimbitahan ni Kuhol ang kanyang batang inaanak na pumasok sa isang tindahan kung saan hinawakan niya ito at hinalikan sa labi. Matapos ang pangyayari, sinabihan niya daw ang bata na huwag magsasalita at bumalik sa kanya kinabukasan. Ngunit nagsumbong ang bata sa kanyang ama na agad namang humingi ng tulong sa barangay upang magreklamo. Dahil dito, mabilis na inaresto si Kuhol at dinala sa QCPD Fairview Police Station. Ayon sa pulisya, hindi itinanggi ni Kuhol ang paratang at humingi ng tawad sa pamilya ng biktima. Ang minsang nagbibigay saya sa telebisyon at pelikula noong dekada 90, ngayon dumaranas ng matinding pagsubok. Sa edad na 67, hiwalay sa asawa at walang permanenteng tirahan, napilitang manirahan sa isang pedicab sa tapat ng kanilang barangay. Walang katiyakan ang kanyang kinabukasan at araw-araw ay kinakaharap niya ang hamon ng buhay. Ang dating artista na nagbigay ng aliw at saya sa madla ay ngayon humaharap sa isang realidad na puno ng pagsubok at pangungulila. Sa panayam ni Bernadette Sembrano para sa programang Tao Po noong February 16, 2025, inamin ni Kuhol na mahirap ang kanyang kalagayan. Labis siyang nahihiya, ngunit kinakailangan niyang mamalimos upang may makain sa araw-araw. Ayon sa kanya, wala na siyang trabaho, wala na rin siyang matutuluyan, kaya kahit nakakahiya, nagagawa niyang humingi ng kaunting tulong sa mga tao. Sa kabila ng matinding kahihiyan, tinatanggap niya ang anumang biyayang maibabahagi sa kanya ng mga mabubuting loob. Wala siyang ibang magawa kundi ang umasa at magtiwala sa kabutihan ng ibang tao. Hindi madali ang bawat araw para sa kanya, lalo na't wala siyang kasiguraduhan kung saan niya makukuha ang kanyang susunod na pagkain.
Isa sa kanyang mga pangarap ay magkaroon ng pagkakataong makabalik sa showbiz. Umaasa siyang mapansin ni Coco Martin na kilala sa pagbibigay ng trabaho sa mga dating artista sa kanyang mga proyekto, tulad ng FPJ's Batang Quiapo. Sa kabila ng kanyang kasalukuyang kalagayan, hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa na isang araw ay makakabalik siya sa industriya na kanyang minamahal. Alam niyang hindi madali ang pagbabalik, ngunit naniniwala siyang may puwang pa rin siya sa mundo ng entertainment. Kung mabibigyan lamang siya ng isang pagkakataon, susulitin daw niya ito at sisikapin niyang patunayan na may halaga pa rin ang kanyang talento. Maraming netizens ang naantig sa kanyang kalagayan at umaasang may mabubuting loob na tutulong sa kanya. Sa kabila ng matinding pagsubok, patuloy ang kanyang pananalig na darating ang panibagong oportunidad upang siya ay makabangon muli. Hindi niya nais na habang buhay ay manatili sa kanyang kasalukuyang estado, kaya naman ipinagdarasal niya ang isang bagong simula, isang bagong landas patungo sa isang mas maayos na kinabukasan. Ang kanyang panalangin ay simple lamang, isang pagkakataon na makapagtrabaho muli at makapagsimula ng bagong buhay na malayo sa hirap at pagdurusa. Sa panayam ni Julius Babao sa kanyang YouTube channel na Julius Babao Unplugged, isiniwalat ni Kuhol ang mga dahilan kung bakit nauwi siya sa ganitong sitwasyon. Ayon sa kanya, nagkaroon siya ng hindi pagkakaunawaan sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang mga kapatid, na labis umanong nagalit sa kanya. Dagdag pa niya, inamin niyang naging mayabang siya noong kasagsagan ng kanyang karera at hindi niya na-manage ng maayos ang kanyang kinita. Dahil dito, nang mapaalis siya sa kanilang bahay, wala siyang ibang matirahan. Isa itong masakit na karanasan para sa kanya, ngunit tinanggap niya ito bilang bahagi ng kanyang buhay. Alam niyang may pagkukulang siya, kaya naman nais niyang itama ang kanyang mga pagkakamali. Batid niya na marami siyang maling desisyon noong siya ay nasa rurok ng tagumpay, kaya naman masakit para sa kanya ang mapunta sa ganitong sitwasyon. Sa kabila ng matinding pagsubok, hindi nawawala ang kanyang pangarap na makabalik sa showbiz. Umaasa siya magkaroon ng panibagong pagkakataong makapagtrabaho sa telebisyon o pelikula. Aminado siyang mahirap ang kanyang kalagayan, ngunit nagpapasalamat siya kay Julius Babao na nagpaabot ng tulong upang mabigyan siya ng maayos na tirahan at panibagong pag-asa sa buhay. Malaking bagay para sa kanya ang pagkakaroon ng isang taong handang tumulong sa kanya sa kabila ng kanyang pinagdadaanan. Patuloy siyang umaasa na sa darating na panahon ay may mas maraming magbukas sa pintuan para sa kanya at makahanap siya ng bagong simula. Hindi rin niya nakakalimutan ang mga taong sumuporta sa kanya noong kasagsagan ng kanyang karera. Marami ang nagdarasal para sa kanyang pagbangon at umaasa rin siyang sa tamang panahon may mga taong magbibigay sa kanya ng bagong pagkakataon. Sa kabila ng lahat, patuloy siya nangangarap at hindi sumusuko sa hamon ng buhay.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!